Huwag hayaang sabihin na nagkaayos na ang siklista at ang ex-police na nambatok dito matapos masagi ng bisikleta ang kanyang sasakyan. Kung hahayaan ito ayon kay dating Presidential Spokesperson Attorney Harry Roque, sasabihin ng publiko na hindi maayos na naipatutupad ang batas ng Pilipinas at nahahayaan lang ng sinumang dapat na maparusahan.
Hindi talaga po pwedeng uh, pabayaan na lang na nagkaayos na ito, no? Dahil kung uh, pababayaan natin na hindi mapapatawan ng parusa itong uh, uh, nanakit na ito sa ating siklista, eh parang iisipin ng taong bayan na ganito pala sa Pilipinas, miski may mga batas na nagpapataw ng parusa sa physical injuries at saka sa grave coercion, dahil yung ginawa niya ay talagang grave coercion, eh pwedeng hindi maparusahan, no? At saka alam mo, ako, yung una kong sense ng katarungan, eh, nagsimula rin nung bata ako, nakakita ko ng ganitong karahasan na yung mga mayayaman ay binubugbog yung mga mahihirap, no? Hindi dapat talaga eh. Dapat talaga um, iparating ang mensahe na dito sa ating bayan, bagamat merong mayaman, merong mga mahirap, may mga nakakotse, may mga nakabisikleta, pagdating sa batas ay patas ang lahat. Yan pong nakasalalay dito dahil napakadami nakapanood nitong video nito. Ang nakasalalay po rito yung pagtitiwala ng ating mga mamamayan na patas ang lahat, mahirap o mayaman dito sa Pilipinas sa mata ng batas.
Dahil dito, hinimok ni Attorney Roque ang Department of Justice na ipagpatuloy pa rin ang kaso laban sa dating pulis na si Willie Gonzales. Sa siklista, umaapela rin si Attorney Roque na hindi lang karangalan nito ang nakasalalay kundi ang mapatunayan rin na sa bansa ay may hustisya sa naaapi.
Hinihimok ko po ang ating otoridad, ang ating Department of Justice, ipatuloy pa rin po natin ang kaso at uh, umaapila po ako doon sa siklista. Ang nakasalalay po dito ay hindi lang po yung inyong karangalan na nakita kayong binugbog na ganyan, no? Ang nakasalalay po rito yung paniniwala ng lahat ng mga Pilipino na dito sa Pilipinas, pag ikay nagkasala, dapat ikaw ay parusahan. At nakasalalay rin po dito yung paniniwala na bagamat hindi natin ma maalis na merong mayaman at merong mahirap, na pantay-pantay tayo sa batas, sa mata ng batas. Sana po ay uh, kayo po ay maghain pa rin ng demanda dahil nakasalalay po sa inyong gawain ang pagtiwala nga po ng ating mga mamamayan sa sistema ng katarungan sa ating bayan.
Kinumpirma ng Philippine National Police o P N P ang pag-revoke ng lisensya ni Gonzales matapos itong masangkot sa isang road rage incident sa Welcome Rotonda, Quezon City noong August eight, twenty twenty-three. Sa isang viral video post, nakita si Gonzales na nasagi ang sasakyan nito ng isang siklista at ito ang dahilan ng kanyang galit laban dito. Makikita rin si Gonzales na binatukan ang siklista hanggang sa naglabas ito ng kanyang baril kasabay at ikinasa pa ito. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Carlo de la Peña, S M N I News.